So nandito po kami ngayon sa palengke. May binili kami mga kabukids. Ayan o. Mga itlog ng itik. Ito ay ano guys, sa uh, balot. Kailangan kong pababain muna yung mga naglilimlim na pato para ito ay mailagay natin. Ito yung mga itlog ng itik guys. Balot na binili natin sa palengke. Kaninang tanghali nilagay namin dito guys. Pero hindi ko makita kung buhay pa itong mga to. So hinintay natin magabi. Ngayong gabi, titignan natin kung ilan pa yung mga buhay at ilan yung patay na. Ayan, makikita natin yan sa pamamagitan nitong flashlight natin. So kailangan nating patayin muna yung ilaw para masilip natin kung may ano na sila, may buhay o wala. Ayan, ganito lang ang ginagawa ko mga kabukids para malaman ko kung buhay pa itong sisiw sa loob. Ayan o, kung makikita ninyo. Kita ba?
Parang may ugat.
May ugat siya, tapos mapapansin ninyo parang tumitibok-tibok na puso doon sa loob. Ibig sabihin yung sisiw niyan buhay pa. Ayan, gumagalaw-galaw pa dyan. So itong isa na to, yung una nating tinignan, ayan o. Ayan, kita ba? Habab.
Sa, ewan ko lang kung halata.
Ayan.
Pero parang may ugat-ugat siya, di ba?
Oo, ayan o, mga kabukids, makikita nyo. Tumitibok-tibok, so buhay yan.
Okay, good.
Okay, one zero. Medyo nahihirapan lang ako dito dahil <laughs> ang hirap na itong pugad nila. Ito pangalawa. Uy, buhay oh.
Buhay din.
Ewan lang kung yung reflect lang ng ilaw. Tingnan ko muna. Langanin tong isa. Itong pangalawa nating natignan ay alanganin. May ugat-ugat siya pero hindi ko na nakikitang gumagalaw siya. So hihiwalay ko lang tong parang alanganin. I-confirm ko pa to talaga.
Marami-rami itong ating titignan ah. <laughs> Ito wala na talaga oh. Kung mapapansin ninyo.
Hmm.
Lusaw na. Wala nang kaugat-ugat. Tapos pag ginalaw natin yan, sobrang kala mo ano no. Wala na to.
May sabaw.
Lusaw na. Sabaw na to. Yan ang ano na kagad. Automatic yan. Hindi na. Kagaya nga ng nasabi natin guys, ito ay nagawa ko na yung ganitong style. Yung pagpapalimlim ng balot. Ayan oh. Ito buhay pa to. Nakikita ba?
Mahirap.
Ayan, may ugat-ugat siya. Ang gumagalaw-galaw. Hindi ko lang sure kung nakikita sa camera. Pero gumagalaw siya.
Mm.
So dalawa na yung ating buhay.
Sure na dalawang itik na yan.
Sure na yan. Kung hindi matuluyan. Minsan kasi sa pagbaligtad-baligtad nung inahin na ano rin.
Sana. Sana magdire-diretso.
Titignan ko lang mabuti. Yung iba kasi talagang mahina na siya, ano, mahina na yung pitik niya. Kasi nga ano na eh, stress na kumbaga. Na-stress na siya. Ito buhay pa pero alanganin na. Ito buhay pa mga kabukids. Pangatlong buhay pa natin pero sobrang ano na siya. Parang fifty fifty na to. Pero i-consider ko pa rin siyang buhay. Dahil baka makasurvive pa. Yung mga ano na, mga patay na, bukas gagawa natin ng recipe mga kabukids. Kasi para hindi siya masayang. Ito sabaw na. Katulad niya, no? Wala na. Pag ginalaw mo, sabaw na. So, pangatlong ano na to. Hindi na pwede. Ayan.
Ay, yung ugat niyo, oh.
Hmm, ugat-ugat. May veins. Ito maugat din ang itlog na to.
<laughs>
<laughs> Wait lang, ayusin mo. <laughs> Wait lang. Ayos mo yung camera. <laughs>
Daming ugat, ah.
Lang.
<chuckles>
Wait lang. <laughs> Hanapin ko pa yan. Ayan o. Huwag mo galaw-galawin yung camera. Ayan o. Galawin ko konti para mag-response. Ayun. Hindi masyado nahalata. Pero sa mata.
Mm.
Kapag mata kitang kita eh. Yun, yun.
Ayun. Ayun, gumalaw siya, malakas.
Gumalaw, no? Ang lakas ng sipa niya.
Sige pa daw.
Paano gagawin ko lang ano sa...
Ayan, gumagalaw.
<laughs>
Ayan, oh.
Kitang kita.
Yung nagda-dark-dark siya.
Ayan, buhay yan, buhay. Isa pa.
Yun oh.
Ayun, gumalaw.
Lakas no?
Ayun.
Lak oh, yun oh. Oh, hmm, sumisipa oh. Yan ang nakakatuwang tignan. Talagang buhay na buhay.
Ayos.
Ayan mga kabukids, matapos nating masusing siya sa atin. <laughs> Hindi, inano namin, dinouble check talaga namin guys yung mga kaninang alanganin. So ito na confirm natin na buhay pa. Yun nga lang talagang sobrang fifty fifty na. Kaya nilagyan namin ng mga mark para hindi natin mahirapang hanapin. Yan, nilagyan namin ng mga X. So may chance pa siya, pero yun nga, fifty fifty na. Dalawa ang aking susuotin na gloves.
Amin dala ni Mabi, isa lang.
Ikaw isa lang, dalawahin mo rin.
Ayoko.
Ha?
Ayoko dalawa yung isa lang.
Para malinis. Kasi, ngayong episode guys, magluluto tayo ng balut. Ayan o. Wow!
Dami.
Unfortunately, hindi perfecto yung mga balot na buhay pa. So, yung iba, kinuha namin. So, meron kami nakuhang ano guys, anim. So, anim sa mga to ay balot na hindi na natin mapapabuhay doon sa paglilimlim. Tapos, dinagdagan din namin ng itlog ng pato. Kung matatandaan nyo rin sa mga nakapanood, yung kinuha namin mula doon sa original na itlog ng mga naglilimlim. So, yan ang gagawa natin ng recipe for today mga kabukids. Kaya, simulan na natin anuhin, balatan.
Yan. Muna na. Gaya mo lang oh. Oo. Oo.
Basag.
Patay.
Basag lang ah.
<laughs>
Dito sa dulo. Dito ah. Diyan ka pala nagsimula sa gitna. Ako magkutok-tok. Tok, tok. <laughs>
<laughs>
Oh, basag ang itlog sa ulo ni Bilog.
Hmm.
<laughs> Ito na yung ating balot oh.
<laughs>
Ay, wala na. Tunaw na yung kanyang sisiw.
Unaw na. Oo, nabuksan ko na.
Wow. Maano na siya, malulusaw na siya.
Hmm.
Yung sisiw niya malulusaw na. Katagalan.
Tagal na sa ano eh. Sa pagbiyahe.
Anong recipe mo dito?
Mm, adobo. <laughs>
Adobo na lang, sauce.
Adobo na lang, sauce.
Hmm.
Pero adobo special.
Parang walang sabaw, ano?
Natuyot ng paglaga.
Ay.
Nasobrahan mo siguro ng paglaga.
Siguro nga.
Ito, meron ako nakikita ng ano, balahibo. Oh. <laughs> Ayan na yung balahibo.
Gusto mo yan, Bilog?
Gusto mo, di ba? Sabi mo? Mamaya, tingnan natin, tikman natin yan. <laughs> Kung masarap.
<laughs> Nagpapasimple lang sa bilog ah.
Oh, ito sa'yo na lang. Naiwan yan sa shell. O, sa'yo na lang yan lahat.
Mm. Sarap.
Okay. Ayan mga kabukids, nabalatan na natin. So meron tayong limang balot at saka lima rin na itlog. Anim pala na itlog. Anim dapat yan eh. Kinain na nung isa kagabi.
<laughs>
<laughs> Nauna na.
Nauna na.
Hindi ko napigilan yung sarili ko eh. Gagawa na tayo guys ng sauce para dito sa ating balut. Ayan, meron tayo ditong asukal, paminta, suka, toyo, oyster sauce, tsaka um, kalamansi, sili, uh, sibuyas panggisa, tsaka ito bawang na prinied ko para mamaya pag naluto na ilalagay natin to. So ayan, simulan na natin. Lagay lang tayo ng toyo. Tsaka suka ng niyog. Konti lang kasi may kalamansi tayo. Tanggalin natin tong buto. Ayan, lagyan natin ng siling maanghang. Tsaka tubig. Uh-huh.
Palayo ako. Ayaw pa din dyan sa kutsara.
Ayaw matanggal yan.
Ikato din yung takip ko. Bawang.
Lagay na natin mga kabukids itong balot tsaka itlog ng pato.
Wow, sabon! Yummy, yummy jelly. Yes. Delicious. Yummy, yummy. May natira pa oh. Tingnan.
Uy.
Mm. Daming paminta-paminta ah.
Ang tigas.
Madali lang naman siyang basagin. Ito mga kabukid sa abono. So, nakabili kami ng abono dito lang sa barangay namin. Medyo ano na siya, tumigas. Kaya mamaya kasing hapon, kailangan na namin mag ano ng abono, mag mag-apply ng abono sa aming palay. Kaya yan, kailangan natin tong durugin. Hindi naman siya matigas, ha?
Bayo. Bayo.
Oo. Nagano lang siya, nagbuo lang, pero malambot pa rin.
Lagay lang natin sa tubugan si Bruno kasi grabing init. Kamamaya man eh, high blood. Lipat lang natin ang kanyang tubugan. Tara Bruno.
Taba na si Bruno ah. Pwede na pang araro. Abot na yan sa dagat. Oh, sa dagat. Sa tubig.
Abot na.
Akala ko ba si Bruno mag ano, maliligo.
Tubog. <laughs> Init. <laughs> Pati tao naglublob. <laughs> Grabe kasing init.
Tara na, kain na tayo. Nagutom na ako.
Uy, gugutom na din ako.
Lagyan natin ng toasted garlic.
Doon sa labas lang.
Kain na.
Kanina.
Magkamay na lang ako.
Okay.
Okay. <laughs>
Okay.
Okay raw, sabi ni Bilog. Okay.
Ah, di ba sabi mo kakain ka ng sisiw?
Siyempre.
Ah, syempre. Sige, hanapan natin. Si Bilog ng sisiw.
Tingnan nga natin.
Ako na. Wala pa, wala pa. Hanapan lang.
Asan na nga yun? Asan na nga yun? Nawala na.
Yan, bilog.
Wala na. Hindi ko nakaka...
Nakita na ni Mama B yung kanina eh.
Oo. Nagla naglabas na yung
Ito ba yun?
Hindi
sisiw.
Ito yun, oh.
yan.
Nadurog na ata.
Nadurog na. O, ito na lang, dali. Oh, sabor yan. Oh, ito pa, oh.
Sarap yan.
Itlog pa ng pato. Sabi.
Itlog ah. Yan.
Hindi na sayang yung ating ano, balot. Hindi man natin mapapisa. Napisa sila. <laughs>
<laughs>
Walang, walang tapon.
Walang tapon.
Walang tapon, walang tapon.
Yummy, yummy.
Ay, gutom.
Di pa kakain.
Ha?
<laughs> Habang nagadurog ng ano, sige na.
<laughs>
Dapat pala yan ang binigay mo sa kanya, oh.
Um,
Saan? Ayun pala yun eh.
Ito pala oh. Ito yung balot talaga oh.
mm, mm.
Uy, akin na lang. Iyon oh.
Maliit lang.
Gusto mo kainin? <laughs> Sabi mo kanina kakain ka sisiw. <laughs> Ako na lang kakain yan. Akin na lang yan.
Mm.
Ayos.
Sarap. Pwede paking nato. Salamat.
Yung nagbigay, nagpasalamat.
<laughs> Salamat, ante ah. <laughs>
Hindi na makasalita si mama eh.
Hindi na ako makasalita eh.
Sabi niya.
Salamat pala. <laughs>
<laughs> Salamat, ante ah. Buti nautusan mo rin ako. <laughs> Hmm.
Mm, yummy, yummy.
Yummy, yummy.
Ito na oh. Parang penoy pa man siya. Hindi siya masyadong malaki, no?
Kagabi yung nakain ko, ang laki ng sisiw.
<laughs> Yung kinain niya kagabi, <laughs> ang laki na. Malapit na mapisa. <laughs>
Wala nang sabaw yun.
Na-timingan ko, konti yung sabaw. Tapos yung tuka niyang ganyan. <laughs>
Mabubuhay pa sana, eh. Inunahan mo na.
Grabe, ang laki ng sisiw.
Mm.
Ha?
Ayaw niya ng sisiw. Ayaw mo ng sisiw? Akin na lang.
Burit ka. Sabi mo gusto mo ng sisiw.
May balahibo kasi, oh.
Nung, nak nung nakita niya na nagbago na isip, ilagay mo na sa plato ko dali.
Sarap-sarap eh.
<laughs> Iba na itsura niya. <laughs>
Kayabang-yabang mo kanina, ha?
Uh,
Hmm.
Maanghang.
yeah.
Sakto lang.
Hmm. Diba?
Marami pa nga sili doon.
Ayan mga kabukids, habang kumakain tayo, gusto po namin sana kayong imbitahan na i-follow yung aming Facebook page. So meron po kaming Facebook page. I-flash ko na lang po sa screen. Sa mga gusto pong mag-like and follow, please share na rin. Wow. <laughs> Please follow. Ito po yun. Yan. So, yung ibang ano natin, videos natin guys, mga hindi nakakanood sa YouTube palagi at laging active sa Facebook, pwede nyo po kami mapanood doon. So, may mga upload din po tayo doon mga videos.
Hmm.
Mas maigsi yung aming mga video doon.
Yun. No?
Mm-mm. Tapos, maririnig niyo po yung voice over ni Kuya Joe.
Oo. Gusto nyo ba makarinig guys ng ano? Ng ganitong klaseng voice over, oh? <clears throat> Sample.
Sample nga.
Tulong-tulong, sama-sama, at masayang pagtatanim ng saging. <laughs> So, <laughs> yan mga kabukid sa maririnig ninyo doon. Pero sa ano lang, sa start lang.
Hmm.
So, gano'n naman yung timpla ng ating ano doon, video. Mas pinaigsi natin. <laughs> Hmm. Ilalagay ko rin po mga kabukid yung link sa comment section. Pwede ba ilagay? No?
Pwede yata.
Pwede. Ilagay na lang namin.
Lang yun.
So, sa description.
Or sa description, pwede.
So, lalagay po namin yung link doon para click nyo na lang po yung link. At dagdagan nyo na po yung aming five thousand one hundred plus followers.
Wow. <laughs>
<laughs> Yeah. Para madagdagan. At tulungan nyo na rin po kaming maabot yung ano, requirements ni Facebook.
Mm.
Kasi kulang pa kami ng minutes doon sa Facebook eh, para ma-monetize yung aming page. So yun, salamat po mga kabukids.
Salamat ako kay Bye.
<laughs>
Bo, babay ka kagad.
Mababay ka.
Kumakain pa nga tayo eh.
Kumakain pala.
<laughs>
<laughs>
Kumakain pa, nag-imbita lang ako. <laughs> Inimbita ko lang sila sa Facebook page.
Aba, katagal mo kumain. Ako tapos na.
Tapos ka na kaagad, ma?
Hmm.
Sabi ni mama ko.
Ay, sigang, siyang dakdak nyo ako.
<laughs> Kain na kain.
Sige, dakdak ko.
<laughs>
<laughs>